Nagmistulang ilog ang kahabaan ng Skyline Greenhills, President Roxas, Cotabato dahil sa naranasang flash flood mula sa bukid na nagdulot ng pagkabalam sa takbo ng mga sasakyan. Maliban kasi sa rumaragasang tubig baha ay nagkalat din ang mga inanod at nahulog na mga bato mula sa bundok na tumambad sa National Highway. Makikita ang ilang sasakyan tulad ng mga bus na buwis buhay na sinuong pa rin ang baha sa kabila ng banta ng landslide at rockfall. Inabisuhan naman kahapon ng mga motorista mula sa bayan ng Antipas at Arakan na patungong President Roxas at Kidapawan na gamitin muna ang rutang Linaw Matalam. Layon nitong maiwasan ang banta ng landslide, rockfall at baha sa skyline. Pero agad namang naibalik sa normal ang sitwasyon sa naturang kalsada dahil agad nagsagawa ng clearing operation ang MDRRM. Samantala sa Upper Ipuan Purok 8 Poblasyon ay may kalabaw na muntik anurin ng baha. Buti na lang at na-rescue ito ng may-ari. Matatanda ang 2 taon na ang nakakalipas nang mangyari ang isa sa pinakamalaking landslide sa lalawigan ng Cotabato sa nasabing lugar na nagresulta sa pagkasira ng sikat na Skyline Resort. Habang ilang buhay naman noon ang nakalas sa Upper Ipuan Poblasyon dahil sa malawakang pagbaha. Luigi Alan Dotor, NDBC Bida Balita.